Magandang araw, mga batang masigasig. Handa na ba kayo sa isang masarap at makabuluhang aralin ngayong linggo? Ngayong araw, pagsasamahin natin ang dalawang bagay na gustong-gusto nating mga Pilipino, ang masarap na pagkain at ang mahusay na pagpapahayag ng impormasyon. Kaya huwag kayong bibitaw. Bago tayo magluto, sagutin muna ito. Anong tawag sa uri ng teksto o pahayag na nagbibigay ng malinaw na impormasyon? Tama! Tinatawag itong impormatibo. Pero teka, may dalawang anyo pala ito. Narito ang mahalagang kaalaman na dapat mong tandaan. Tekstong impormatibo, ito ay nakasulat na teksto. Layunin nitong magbigay ng impormasyon. Halimbawa, artikulo, sanaysay, ng recipe sa libro, instruction sa science experiment. Diskursong impormatibo. Ito naman ay pasalita o biswal na pagpapahayag ng impormasyon. Halimbawa, cooking vlog, oral report, video tutorial, presentasyon sa harap ng klase. Kaya tandaan, kung ito'y binabasa, tekstong impormatibo. Pero kung ito'y binibigkas o ipinalalabas, diskursong impormatibo. Ang aralin natin ngayon ay tungkol sa paggawa ng isang diskursong impormatibo. Ibig sabihin, hindi lang tayo magsusulat ng recipe. Tayo mismo ang magsasalita, magpapakita, at magpapaliwanag sa harap ng kamera o klase. Sa pagtatapos ng araling ito, inaasahan na ikaw ay makakabuo ng isang pasalita o biswal na presentasyon ng recipe. Magagamit ang angkop na salita, tono, at kilos sa pagbibigay ng impormasyon. Maihahanda ang sarili sa paggawa ng isang cooking vlog-style performance task. Ano-anong pagkaing Pilipino ang paborito mo? Narito ang ilang halimbawa. Litson, piyaya, Bicol Express, pastillas, balot. Tanong, alin dito ang gusto mong matutong lutuin? Bakit mahalaga para sa isang Pilipino ang matutong magluto ng pagkaing sariling atin?
Bago tayo magluto, unawain muna natin ang ilang terminong madalas ginagamit sa pagluluto. Sauce, sarsa, roasted, inihaw o pinirito, aroma, amoy ng pagkain, paraan ng paghahain, dinikdik, tinadtad ng pino, igisa, iluto sa kaunting mantika. Mahalaga ang mga salitang ito para maging malinaw ang ating diskurso mamaya. Ngayon, panoorin natin kung paano lutuin ang paborito nating adobong manok. Habang pinapanood mo, talaain ang mga hakbang sa isang papel. Paano nga ba magluto ng adobong manok? Narito ang buod ng mga hakbang. Igisa ang bawang at sibuyas. Idagdag ang manok, laurel, at paminta. Ilagay ang toyo at pakuluan. Dagdagan ng tubig, suka at asukal. Pakuluan hanggang lumapot at lumambot ang karne. Tikman, ayusin ang timpla, at ihain. Ihain na natin! Lagyan ng toasted garlic at parsley. Optional, pero pampasarap. Pumili ng paborito mong pagkaing Pinoy. Gamit ang mungkahing balangkas, buuin ang isang diskursong impormatibo parang cooking vlog. Pwede mo itong i-video o i-present sa klase. Huwag kalimutan, gumamit ng malinaw na boses. Gamitin ang mga salitang natutunan mo. Magpahayag gamit ang ekspresyon at kilos. Sundin ang tamang pagkakasunod-sunod ng hakbang. Bakit mahalaga ang diskursong impormatibo?
Dahil ito ay ginagamit natin araw-araw sa pagbabahagi ng kaalaman, pagsunod sa panuto, at pakikipagkomunikasyon. Kaya habang natututo tayong magsalita ng malinaw, natututo rin tayong ipagmalaki ang ating kultura at pagkaing Pinoy. Kaya mga bata, handa na ba kayong maging Pinoy Chef Vlogger? Abangan ko ang inyong mga diskursong impormatibo gamit ang inyong sariling lutong Pinoy. Hanggang sa muli, paalam at happy cooking! I-like, i-share at i-subscribe para sa mas marami pang aralin. Ngayon, sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain para mas lalo pang lumalim ang inyong pagkatuto.